Hello guys, good morning. Ayan. Ayan, mga idol, oh. Nakikita niyo ba yan, mga idol? Mga damo, no? Pero, mga idol, itong masarap. Ayan, oh. Mga idol. Ayan, alam niyo ba yan kung ano yan, mga idol? Ayan. Sarap nito, mga idol. Ayan, oh. Oh. Mga ano dyan, alam na alam yan, mga taga-probinsya, oh. Sarap. Kuha tayo, mga idol. Yan, sa gilid lang ng karsada to, mga idol, oh. Yan. Oh. Yan. Ako lang mag-isa, mga idol. Ganap tayo ng ano, no? Makakain, mauulam. Yan, mga idol. Kunin na natin to, mga idol. Baka kunin pa ng iba. Sarap, mga idol. Oh. Yeah. Gilid lang ng bukid, mga idol, oh. Yan. Dami. Oh. Ganda dito, no? Oh, dami, oh. Yan, mga idol, oh. Yan. Kuha tayo. Yan pa, mga idol, oh. Dami, oh. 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 Dami, di ba? Ayan pa, ang tataba, mga idol, oh. Ayan. Di ba? Alam na alam ng mga taga-probinsya yan, mga idol, oh. Ayan, oh. Kahit yung bunga niyan, kinakain yan. Gusto mo ba yan, idol? Ayan. Masarap yan. Diba? Libre na ang pagkain. Diskarte lang sa buhay, no? Yan. Kuha pa tayo. Napakadami, oh. Sarap. Dami talaga, mga idol. Ayan, oh, may bulaklak na, oh.
Ayan, oh. Dami, di ba? Oh. Tapos tingnan nyo yung lugar, mga idol, oh. Ganda, di ba? Palayan. Lamig. Tapos yan, patubig yan, mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan. Gilid lang to ng karsada, mga idol. Ah, dami talaga. Eh. Pag nandito lang yung tatay ko, mga idol, tuwang-tuwa yun. Paborito niya to, mga idol. Yan. Marami na, mga idol, oh. Oh. Bango. Ayun pa, mga idol, oh. Oh. Dami. May bulaklak na, di ba? Tapos tignan nyo, mga idol, oh, ang ganda, oh. No? Yan kalsada. Ayun, oh. Oh, may ibon. Yan. Diba? Ganda ng lugar na to. Ayun, oh. Daming ibon, oh. Malamig. Yan. Bulaklak pa, mga idol, di ba? Masarap yan. Yan. Oh, di ba? Di ba? Pag namunga yan, mga idol, masarap bunga yan. Nakalibre na naman ng idol nyo. Ayan. Ayan, mga idol, oh, patubig. Yan. Maraming isda dyan, mga idol. Ayan. Daming bulaklak. Kuha pa tayo. Papaluto ko sa nanay ko, mga idol.
Kumakain ba kayo niyan? Ayan, oh, may bunga na siya, mga idol, oh. Kita nyo, mga idol. Maliit pa. Oh. Masarap yan. Oh. Sabi, no? Yan, oh, bukid lang yan, mga idol. Palay, no? Tapos dito, dito lang ako nakakita. Gilid lang ng kalsada, no? Ayan. Grabe. Dami, oh. Grabe, ang dami talaga, mga idol. Ayan. Dami, mga idol. Ayan, mga idol, okay na to, marami na to. Ayan, oh. Uwi na tayo, no? Yan, maraming salamat sa pagsama sa akin dito. Ayan. Uwi na tayo. Ayan. Bye-bye.